Ito, sa usaping legal naman natin ngayong araw, nadagdagan pa ang bilang ng mga probinsya at syudad na, nag, na, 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 na nagdeklara sa drag artist na si Amadeus Fernando Pagente o Pura Luka Vega na persona non grata sa kani-kanilang mga lugar. Ito ay dahil sa video na kumalat at noong nakaraang buwan kung saan si Pura Luka Vega ay nag-perform sa isang bar habang nakasuot ng damit ng Poong Nazareno habang sumasayaw sa saliw ng remix ng Ama Namin o The Lord's Prayer na sentrong dasal ng mga Katoliko. Ilan sa mga syudad at probinsya na ito ay ang Laguna, Bukidnon, General Santos City, Floridablanca sa Pampanga, Toboso, no, uh, Negros Occident- Occidental, City of Manila, Cebu, Dinagat Islands at Occidental Mindoro. Sinabi ng mga resolusyon na na-offend at nabastos ang religious beliefs ng mga tao sa nasabing lugar dahil sa performance ni Vega. Sa isang pahayag naman ni Vega sa kanyang Twitter account, sinabi niya na sabihin sa kanya kung ano ang kanyang ginawang mali at uh, bukas siya sa dialogue sa mga nasabing syudad na, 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 na nagdeklara sa kanya na persona non grata at hindi siya dapat husgahan dahil hindi siya kilala ng mga ito. Sinabi naman ng Catholic Bishops' Conference of the Philippines o C B C P na ang performance ni Vega ay blasphemous at ang pananampalataya at ang mga sagradong bagay kaugnay nito ay hindi dapat ginagamit para mag-entertain. Sinampahan naman ng uh, grupong Hijos del Nazareno Central si Vega ng kasong kriminal sa Manila Prosecutor's Office nitong August seventeenth, Huwebes, para sa di umanong uh, paglabag sa Article two oh one ng Revised Penal Code at sa Republic Act ten one seven five o ang Cybercrime Prevention Act of two thousand twelve. Nauna nang uh, sinampahan ng grupong uh, Philippines for Jesus Movement o P J M si Vega sa Quezon City Prosecutor's Office ng kaparehong kaso. Sinubukan ng usaping legal na kuhanin ng pahayag ni Vega ukol sa mga kasong kinakaharap niya at sa pagdeklara sa kanyang persona non grata sa iba't ibang lungsod at probinsya, ngunit sa ngayon ay hindi pa siya sumasagot sa ating mensahe. Ano, bukas po ang uh, programa natin para sa panig ni uh, Pura Luka Vega.
Ayan ho, no, napanood nyo ho ba yung uh, video ho, no, na, na tinutukoy natin? Ito ho, nagtrending ho ito dun sa social media nitong nakaraang buwan. At ito nga hong uh, drag artist na si Pura Luka Vega ay uh, naka-costume ho, no, sa isang bar. Performance ho ito sa isang bar. Naka-costume ho siya ng uh, pang uh, Nazareno ho, no? At uh, pagkatapos ay uh, video ho, may uh, mga nag-video ho syempre. At uh, nakita nga ho na siya ay uh, sumasayaw ho, nagper-perform sa saliw nung uh, tugtog ho ng uh, Ama Namin na kanila hong ni-remix pa, no? Ni-remix, ibig sabihin ho ay uh, nilapatan na ibang tiyempo. So yung Ama Namin or yung Lord's Prayer, yan ho ang uh, sinayaw niya habang nagper-perform ho siya doon sa isang bar. At uh, syempre ho, no, siya din ho na nag-post po nito personally sa kanyang Twitter account yung link ho sa video. Kaya lalo hong uh, kumalat itong uh, video na ito. Ngayon ho, ang dami hong uh, isyong uh, legal ho, no, sa uh, usaping ito. Una ho, yung uh, pagdedeklara ho sa isang tao bilang uh, persona non grata. Ano nga ho ba ito, no? Yung pagdedeklara ho sa, na, na persona non grata sa isang tao ay nangangahulugan na hindi siya welcome sa isang lugar. So kung pumunta ho siya sa isang lugar na yon, sasabihin ho ng mga, mga tao ho, no, o may resolution ho yan, sinasabi niya hindi siya dapat nandun sa lugar na yon, hindi siya tinatanggap sa lugar na yon. Ngayon, hindi naman ho ibig sabihin nito, no, na yung taong idineklarang persona non grata ay bawal nang tumapak sa mga lugar na, nag, na nagdeklara nito. Uh, ito lamang po ay isang uh, political statement na naglalayon na ipahayag ang sentimiento ng mga tao sa isang lugar sa pamamagitan ng kanilang mga local uh, government officials. So yun ho, no? Hindi naman ho katulad ito nung uh, tinatawag natin destero, di ba? Meron ho tayong ganung kaparusahan sa ating uh, revised penal code. Sa destero ho kasi bawal ka talagang umapak, no? Doon sa mga ilang kilometro na sasabihin ng korte. So usually ho, di ba, yung mga uh, may penalty ng destero, ito ho yung uh, uh, concubinage, no? Na kung saan yung uh, kabit na babae ho, no? Papatawan ng uh, uh, destero. Uh, Oo, uh, yun nga ho, no, destero, so bawal siyang umapak doon sa mga ilang uh, uh, kilometro na lugar na sasabihin ng korte. Pero hindi to, hindi ho ito katulad nung uh, destero nga ho, no. Ito hong persona non grata, isa ho itong resolution lamang. So sinasabi nga lamang na hindi nga po welcome yung isang tao doon sa particular na lugar. Pero maaari pa rin ho siyang tumapak o tumuntong o uh, syempre ho, bumisita sa mga lugar na iyon.
Matatandaan na ilang celebrities na ho yung naideklarang persona non grata sa iba't ibang lugar. Tulad ni Ai Ai de las Alas ho, no, noong nakaraang eleksyon sa Quezon City dahil naman ho sa video ng panggagaya niya kay uh, Mayor Joy Belmonte. At si Ramon Bautista ho, no, sa Davao City, kung matatandaan ho ninyo, dahil sa isang uh, komento ho sa mga tungkol sa kab- mga kababaihan sa Davao City. Ngayon ho, ang Article uh, two oh one naman ng Revised Penal Code ay nagpaparusa sa mga immoral doctrines, obscene publications, at, exhib- at exhibitions at indecent shows. Ito ho yung pinakakinaso ng dalawang religious groups kay uh, Pura Luka Vega sa ilalim ho ng Article two oh one ng Revised Penal Code. Kabilang dito yung pagpapalabas ho sa mga teatro, sinehan o kahit anong lugar ng mga indecent at immoral na plays, eksena o palabas na nakaka-offend sa kahit anong lahi o relihiyon. So mahabang listahan ho dyan, mahabang listahan ho yan sa ating Revised Penal Code, pero ang isa ho dun ay ang pagbabawal ho sa pagpapalabas ng mga performance show o uh, kahit nga po mga plays o eksena na nakaka-offend sa kahit anong lahi o relihiyon. Ayan ho. Ang sinumang lumabag sa batas na ito ay maaaring makulong mula anim hanggang labing dalawang taon at magbayad ng multa. So six to twelve years ho yung parusa sa sino mang mapatunayan na lumabag sa batas na ito. At syempre ho, may kasama pa ho yung uh, multa. Kapag naman na uh, ginamitan ito ng Information at Communications Technology o I C T, alinsunod sa Section six ng uh, Cybercrime Prevention Act, ang kaparusahan ay maaaring maitaas ng isang degree. Ano, kasi di ba may mga kaparusahan ho tayo sa ating uh, Revised Penal Code. Meron tayong uh, minimum, medium, tsaka maximum uh, periods nga ho, no? So kumbaga kung ang hatol sa inyo ng korte ay minimum period, ay uh, maitaas po yan ng isang degree, magiging medium uh, period na ho, no? At ibig sabihin ho, syempre, mas mahaba yung pagkakakulong nito dahil nga po dito sa ating uh, Section six ng Cybercrime Prevention Act. At uh, yun nga ho, itinataas ng isang degree yung uh, mga krimen na nasa Revised Penal Code na ginamitan ng uh, Informations and Communi- Information and Communications Technology.
Sa ilalim naman ng Article one thirty-three o offending uh, religious feelings, ayan, meron ho tayong ganyang batas ha. Pinarurusahan ng pagkakakulong mula anim na buwan hanggang uh, dalawang taon at apat na buwan ang sino mang gagawa ng kahit anong aksyon sa isang uh, simbahan o lugar ng uh, religious worship o kung saan uh, may ginaganap na religious ceremony at ito ay notoriously offensive sa mga relihiyoso. So yan ho yung kaso, offending uh, religious feelings. Kapag nandun kayo sa loob ng simbahan o place of worship at kayo ay may ginawang notoriously offensive sa mga faithful o relihiyoso na nandoon ho sa uh, place of worship na iyon. Matatandaan na nahatulan sa kasong ito ang aktivista at uh, artist na si Carlos Celdran matapos siyang maglabas ng placard na may uh, nakasulat na Damaso sa isang misang ginaganap sa Manila Cathedral noong two thousand ten bilang protesta sa di umanong uh, pakikialam ng simbahan sa reproductive health law. Yan, tatandaan niyo pa ho ba yung isyong yun? No? Naglabas siya ng placard sa Manila Cathedral na nakasulat ay Damaso. So yan ho, nahatulan ho siyang uh, guilty doon sa kasong yun at ito ay uh, uh, pinagtibay pa ho ng Korte Suprema. Ang relihiyon ay isang uh, sensitibong usapin, lalo na ho sa isang bansa na malakas ang pananampalataya at paniniwala. Kailanman ay hindi dapat na paglaruan o gawing kakatuwa ang relihiyon o anumang tao o bagay na sumisimbolo nito upang hindi makainsulto ng ating kapwa. Tayo ho ay uh, bahagi ng isang lipunan. Ang uh, freedom of expression ho natin ay may limitasyon. Matuto tayong rumespeto ng ating uh, kapwa, ng kanilang lahi at relihiyon upang tayo ay irespeto din. Sa pagbabalik ng Usaping Legal, sasagutin ko po ang inyong mga katanungang legal. Mag-text ng inyong uh, tanong, comment o reaksyon sa ating programa sa cellphone number na zero nine one seven, six two six, one one six nine, zero nine one seven, six two six, one one six nine o hanapin ang ating live stream sa Attorney Danny Galang Facebook page at sa Facebook page ng Radyo Pilipinas. Magbabalik ang Usaping Legal matapos lamang ng ilang paalala.